Isa yan sa mga palatandaan na gagamitin natin para madaling mahanap yung lambat. So ganyan lang siya, panoorin natin. So inuna niya yung uh, palutang, yung uh, galon ng ketchup kulay orange, tapos pabigat, then saka na ihilera yung uh, kakamada yung lambat. So ganyan lang siya.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, what's up mga guys? DODONG Layas once again. Ngayon, sasama ako sa laot. Kasama si Tropang Carlo. Kaway naman dyan. At syempre, kasama ang kanyang airpot.
So ayun, uh, preparation tayo bago makarating sa gitna ng karagatan. Uh, tingnan natin kung anong ginagawa ng ating kasama. So ayun, kinukuha niya yung mga lubid at tinatalian yung dulo ng mga lambat ng pabigat.
Carlo, ano gagawin natin ngayon? Tapos,
So ayun nga guys, uh, nilalagyan niya ng uh, bato yung dulo ng bawat lambat o pabigat para lumubog yung lambat sa ilalim ng tubig. So yun pala yung isa sa mga uh, unang dapat gawin, lagyan ng pabigat yung mga lambat. Nang sa ganun ay siguradong mahuli ang mga isda. So alright guys, unang step yan. Kung napapansin nyo guys, sa may bandang kanan ko, uh, may nakikita kayong para mga poste na bato-bato. Yan yung tinatawag na bulaay, yung sumikat na maraming nakukuhang ginto na halos kilo-kilo ang nakukuha. At yan din yung sumikat na napabalita na maraming namatay. So anyway guys, hindi yan ang um, focus natin. Dito tayo ngayon sa laot uh, para bigyan natin kayo ng tips at uh, simpleng idea kung paano mangisda. Hindi pa kayo nakasubscribe guys, subscribe nyo na yan Paracale T V Vlog, DODONG Layas. Paki-like and share na rin, and don't forget to hit the bell notification para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So ayun guys, sumesenyas yung ating kasama na palaki daw ng palaki yung alon at uh, habang lumalayo.
So ayan, ah, medyo nakakahilo lang kasi yung alon ay malaki. Tapos umaambon pa. So hindi talaga bu- biro ang buhay ng isang mangingisda. So umulan, umaraw, susuong yan para lang uh, makapaghanap buhay. Samahan mo pa ng uh, bigla ang lakas, lakas ng mga alon. So ayan guys, naghahanda yung ating mga kasama. Meron siyang hawak na plastic, uh, kulay orange. Isa yan sa mga palatandaan na gagamitin natin para madaling mahanap yung lambat. So ganyan lang siya, panoorin natin. So inuna niya yung uh, palutang, yung uh, galon ng ketchup kulay orange, tapos pabigat, then saka na ihilera yung uh, kakamada yung lambat. So ganyan lang siya. So hindi siya basta-basta nilalagay lang o hinuhulog lang. Meron siyang mga style or technique. Then dito, uh, pinapaliwanag na ating kasama na para mahanap natin yung lambat na inihulog sa ilalim ng dagat, kailangan natin gamitin yung isla, bundok, stars, at kung saan nakaharap ang uh, bangka. Yun yung technique para pagbalik natin sa dagat, uh, madali nating mahanap yung lambat na inihulog sa ilalim ng dagat. So ang galing, no? Uh, para lang sila naglalaro. Sa araw-araw ba naman na ginagawa nila yan, ay talaga namang uh, kala lang natin ay madali lang yung trabaho, pero mahirap. Lalo na kapag uh, lumalaki bigla yung alon. To be honest, nahihilo na ako or nalulula na ako kasi hindi nga ako sanay. Katulad ng paalala ng uh, ating kasamang mangingisda na baka mahilo nga daw ako. So ayan, malapit nang matapos. So sa kabilang uh, dulo ng lambat, meron na namang pabigat na itinali. So talagang hindi lulutang ang lambat, nasa ilalim lang siya ng dagat. So yung nakikita nyo guys, styrofoam, kasama rin yan sa mark or palatandaan ng lambat para madali rin mahanap. Pero nga yung advice nila, tingnan mo lang yung isla, yung bundok at kung saan nakaharap yung bangka. So ayan guys, tapos na kami. Marami ako natutunan ngayong araw. Yung mga technique na dapat uh, isalang-alang and kung ano yung mga preparation na dapat gawin. So hopefully guys, uh, bukas pagbalik namin ay marami kaming mahuli. So nakaka-excite. At uh, sana bukas okay lang ang panahon, medyo maliit lang sana ang alon para naman na uh, hindi ako gaanong mahilo. So ayan guys, uh, hope na may natutunan kayo ngayong araw at subaybayan nyo kami ulit bukas sa, sa day two. At uh, samahan nyo kami uh, tingnan yung aming mga mahuhuli. Alright guys, thank you for watching and don't forget to subscribe Paracale T V Vlog, DODONG LAYAS. Yan, pakishare mo na rin yan. And don't forget to hit bell notification para updated kayo sa mga bagong videos na ilalabas ko. Alright guys, peace out.